Magandang gabi, guys. Tulog na kami, guys. Tulog na. Ang isa busy pa sa cellphone. Iyan. Yung mother namin, oh. Tulog na rin siya, guys. Ay, tulog pero bukas yung mata. Yan. Eh, tripod namin, guys, hindi magagamit kasi ano eh. Nandito kami sa loob ng kalubloban.
Ay, klaro ka dong.
So, yung hindi pa natutulog dyan, guys, tulog na ka tayo. Oh, selfie-selfie pa yung isa. Ay, TikTok-TikTok pa yan. Kilala nyo yung si Elsa sa maliit pa si Elsa, oh. Kita nyo na sa personal. Maliit pa si Elsa.
Na din na.
Oh. Ano kasi, paborit niya si idol niya si Elsa, kaya yung binigyan siya ng bag na Elsa, ayaw niya kasi malaking mata.
Oo, mama, di na nila ni dia.
Oh, si ate rin namin, oh. Diyan. Nag-face to face pa siya. Busy rin sa kanyang tablet, guys.
Sabat meron.
Yan. Bye-bye lang, good night. Na nagbabay na si Elsa. <laughs> Yung juntis namin. Bye-bye, guys, tulog na mi. So, shout out mi diya sa mga Bisaya diya. Kay mga bisdak man ni, mga bisdak bitaw ni, guys.
Shout out ni sa Pahak.
Oo. Di na to ipakita, oh. Na. Thank you. Ang uyab na gani, oh. Among mother nang uyab na. Yan ang libangan namin paggabi. Pag maihi ka.
Bastos.
Ayun, ang ate namin, nakahapa-hapa. Parang ano, guys, ng palaka. So, good night sa lahat. Bye-bye. Bye-bye ulit. Nagpaalam ka na kanina. Ngayon, balik-balik man.